Hello, eto naghahakot sila ng buhangin.
Nakakaload.
<laughs>
Lagyan mo ng kalat mo.
Kanina pa ako naghahakot. Medyo madulas din eh.
Kakaitin mo ang burat lulot ang bagong ulan.
Ano,
Hindi mo pala.
kasama na paglilinis ng ilog.
Hindi pa makakapilo. Hindi pa ako makakapilo ng bago.
Inaalis yung mga bumabara.
Kasi wala ko na
Tatlo lang.
Tapos ginagawa ng hagdan.
Semento na lang.
Ayan.
Ilan yun? twenty-one na buhangin. twenty-one na buhangin. Yung nga nilalagay. Ito di ba? Ilan ba? Ilan ba dapat? Ito na ba?
Ito ako din ako.
twenty na lang ba?
Ano? Ito na ako din eh.
Hindi buhangin. Kaya ang buhangin niya, puro bato. Hindi, dito lang. Tatat tatatlo sa ako nakakotay nilo.
Ha?
Tatatlo sa ako na, hindi twenty-one na buhangin na lang na ho.
Baka yung nga. <laughs>
Ikaw konti na.
twenty-one na buhangin.
Ah, tarek.
Ay,
Ayan, tarek. <laughs> Dito ka na.
Oo. Kung pwede nga lang, dalawampu't isang piraso, <laughs> ano?
twenty-one buhangin na lang ay tatlo na lang ang semento eh.
<laughs> Ay, oo nga.
Eh, pito sa isa na ho.
Oo nga, no. <laughs>
<laughs> Kukunti na. Buhangin na lang. Puro bato eh. Ito'y bumabaw-babaw.
Ito pa ilalagyan din. Ito ilalagyan Ito
Ano? Dapat dalawa.
Hindi na pati abo.
Naalis-alis na ang mga plastic, no?
Hmm. Puro dahon na lang.
Oo, saka mga basahan eh.
Kaya nabawasan ng basura na ho.
Oo, hindi na gaya ng dating napakarami.
Hindi talaga yung nangongolekta ng basura.
Oo.
Dating talagang ginagawang basurahan eh.
Ay, noon eh.